Ano mangyayari kung ang pinakakinatatakutang mandirigma sa kalsada ay sumali sa professional na boxing at mixed martial arts? Si Kimbo Slice ay hindi lang isang pangalan, isa itong babala. Isang dambuhalang may balbas na may nakakatakot na presensya, nagwawala sa kalsada gamit ang purong brutalidad. Bawat suntok niya ay parang hatol, bawat laban ay parang digmaan. Pero hindi lang sa kalsada namayani si Kimbo. Dinala niya ang instinktong iyon, ang pagiging mabangis niya ay dinala niya sa mga kulungan ng Elite X C, U F C at Bellator, kung saan minamaliit ng mga mandirigma ang mato ng kalsada, pero isa-isa silang bumagsak. Ang nagsimula bilang mga viral na video ng mga ilegal na laban, naging isang pandaigdigang phenomenon. Kwento ito ng pinakakinatatakutang mandirigma sa kalsada, ang alamat ni Kimbo Slice.
It was all Ken Shamrock, now all Kimbo.
Si Kimbo Slice ay ipinanganak bilang Kevin Ferguson noong ikawalo ng Pebrero, isang libo siyam na raan pitumpu't apat sa Nassau, Bahamas. Bata pa lang siya, hinubog na ng karahasan at pangangailangang mabuhay ang kanyang buhay. Lumaki si Kimbo sa mahihirap na lugar ng Miami, Florida, at natutong lumaban para sa kaligtasan, hindi karangalan. Ang kalsada ang naging una niyang ring. Bago siya naging alamat sa mga laban sa kalsada, nagtrabaho muna siya bilang tagapagbantay sa mga nightclub at maging driver ng limosina. Nagbago ang lahat nang inalok siya ni itong si Mike, ang kanyang kaibigan at manager, ng bagay na magtatakda ng kanyang kapalaran. "Kimbo, bakit di ka lumaban? Gagawin kitang sikat." Dito nagsimula ang mga laban sa kalsada na sumabog sa internet. Mabilis na nakilala ng mundo si Kimbo Slice, ang lalaking gamit lang ang kanyang mga kamao ay winawasak ang sinumang humarang sa kanyang daraanan. Nag-viral sa YouTube at Dailymotion ang mga video ni Kimbo na lumalaban sa mga likod-bahay at garahe. Noong unang bahagi ng taong dalawang libo, mas brutal bawat sumunod na laban. Ang pangalan ni Kimbo Slice ay tumatak sa isipan ng lahat. Hindi nakalampas ang kasikatan ni Kimbo. Noong dalawang libo't pito, kinuha siya ng Elite X C at hindi lang siya basta isang mandirigma. Isang viral superstar na humahatak ng milyon-milyong manonood. Matindi ang kanyang profesional na debut. Nakipaglaban siya kay Bo Cantrell, isang mandirigmang may karanasan, pero wala siyang ideya sa halimaw na kaharap niya. Natalo si Bo Cantrell sa labing siyam na segundo kaya sobrang natuwa ang mga tao. Dumating si Kimbo Slice sa mixed martial arts na parang may dalang hatol ng kamatayan.
Sumunod ang laban niya kay Tank Abbott, isang alamat ng Vale Tudo sa unang U F C.
Quickly takes Matua to the ground. Matua back up. Tank
Taking some vicious shots to the head.
Tank oh, hand by Tank.
Isang tunay na labanan ng mga higante. Sinubukan ni Abbott na takutin si Kimbo, pero iyon ay isang pagkakamali. Binugbog siya ni Kimbo ng matinding bagsik, wala pang isang minuto, wala nang malay si Tank at nakadapa sa tabi ng hawla. Isa itong knockout na nag-iwan ng lahat na napanganganga. Matapos ang mga panalo niya kina Bo Cantrell at Tank Abbott, si Kimbo Slice ay naging mukha ng Elite X C. Noong ikatatlumput isa ng Mayo, dalawang libo't walo, sa event ng Elite X Primetime, si Kimbo, humarap siya sa pinakamabigat niyang kalaban hanggang ngayon, si James the Colossus Thompson. Si Thompson, isang British na mandirigma na may malawak na karanasan sa mixed martial arts, ay kilala sa kanyang dambuhalang laki at matinding agresyon.
Slips that right hand. Moving
High clinch maybe. Now they just are both swinging.
Inisip ng Colossus na sirain siya, pero handa na si Kimbo para sa laban. Mula sa unang segundo, tinangka ni James Thompson na i-pressure si Kimbo gamit ang takedown at suntok sa clinch.
To turn guys, reverse.
Ang tenga ni Thompson, na mahina na dahil sa mga taon ng pinsala, nagsimulang mamaga ng sobra matapos makatanggap ng sunod-sunod na suntok mula kay Kimbo at dumugo ito. Wasak ang mukha ni Thompson. Pumutok ang tenga ni Thompson.
Probably ahead.
There's a big right hand by
Maganda.
Jab and then right overhand to the
Literal ang tenga. Pumutok at nabalot ng pula ang hawla. Patuloy na binugbog ni Kimbo ng galit hanggang napansin ng referee ang lagay ng Briton at itinigil ang laban sa technical knockout. Nanalo si Kimbo Slice, pero nag-iwan ng mga tanong ang laban. Sabi ng maraming kritiko, ipinakita ni Kimbo ang kahinaan niya sa cardio at depensa sa takedown. Nagtatanong sila kung kaya ba talaga niyang makipagsabayan sa mga elite ng mixed martial arts. Sa kabila nito, nabasag ng event ang record sa dami ng nanood bilang unang mixed martial arts event na ipinalabas sa primetime sa pambansang channel sa Estados Unidos. Umabot sa halos pitong milyong manonood, hindi lang nanalo si Kimbo Slice, naging isang pambansang sensasyon siya.
Yeah.
Pinakasikat na mandirigma ng organisasyon, umaakit ng milyon-milyong manonood ang kanyang mga laban at sumisikat ang pangalan niya sa labas ng mundo ng M M A. Nagbago ang lahat noong gabi ng Oktubre apat, dalawang libo at walo.
Makakaharap sana ni Kimbo si Ken Shamrock sa pangunahing laban na inaasahang magiging epic na sagupaan sa pagitan ng hari ng kalsada at isang alamat ng mixed martial arts. Pero ilang oras lang bago ang event, si Ken Shamrock, na-injury siya kaya hindi nakalaban. Pinalitan siya ni Seth Petruzelli na hindi masyadong kilala para kalabanin si Kimbo. Sa huling sandali, tinanggap ito ni Kimbo kasi ganoon siya. Hindi mahalaga kung sino ang kalaban, palaging handa siyang lumaban. Nagsimula ang laban. Pagkalipas ng labing apat na segundo, tapos na ang lahat. Tinamaan ni Seth sa baba si Kimbo habang sumusugod kaya nawalan ito ng balanse. Isang malinis at hindi inaasahang suntok, pero napakalakas. Sinamantala ni Petruzelli ang pagkakataon para magpakawala ng sunod-sunod na suntok hanggang sa pinatigil ng referee ang laban. Na knockout si Kimbo Slice sa labing apat na segundo. Masakit ang pagkatalo, pero ramdam ang totoong epekto pagkatapos. Ang Elite W C na nagtiwala kay Kimbo bilang pangunahing bituin ay nawalan ng kredibilidad at bumagsak sa pananalapi, kaya nagsara agad. Hindi nagtagal, natalo si Kimbo Slice at naapektuhan ang buong organisasyon. Pero para kay Kimbo, malayo pa ito sa katapusan. Pagkatapos ng pagbagsak ng Elite X C, nagpasya si Dana White, ang presidente ng U F C, na bigyan ng pagkakataon si Kimbo. Pero may kondisyon na kailangan niyang patunayan ang sarili niya para makuha ang kanyang pwesto. Sumali si Kimbo sa The Ultimate Fighter Heavyweights noong dalawang libo siyam, isang reality show kung saan naglalaban ang mga manlalaban para sa U F C contract. Nakipaglaban siya kay Roy Nelson, isang delikadong manlalaban na may malakas na kanang kamao.
Just like that. Big country. Saw the opening right there on the button. Gets
Country. And that's it. Silva trying to...
Oh! Big shot.
Oh, a beautiful up right. The gear is it's a beautiful job of oh.
Ang laban na ito ay naging isang tunay na digmaan.
Yes! Yes! Hit, there you go. Come on, man!
Stop. Fight's done.
Natalo si Kimbo kay Roy Nelson sa technical na knockout, pero nanatili pa rin ang kanyang karisma sa programa. At ang kanyang kasikatan at popularidad ay napakalaki, kaya nagpasya si Dana White na kunin siya. Ganun din. Noong Disyembre lima, dalawang libo siyam. Opisyal na nag-debut si Kimbo sa U F C laban kay Houston Alexander sa The Ultimate Fighter Heavyweights finale. Si Alexander nakilala dahil sa agresibo at knockout na lakas, isa siyang seryosong hamon.
And see how he turns around right here. There's totally turning his back right there. So that's what.
Pero handa si Kimbo. Naging kakaiba ang laban dahil palaging gumagalaw si Alexander para iwasan ang mga suntok ni Kimbo.
Got to be careful there that he doesn't run it. There it is again. That was a good one. Anything. That was, again with that combination.
Paglapit ni Kimbo, agad niyang pinakawalan ang galit niya. Sa round two, binuhat ni Kimbo si Houston Alexander at ibinagsak sa lona gamit ang magandang slam.
Taking his back.
Isa yung sandali ng purong lakas. Sa huli, matapos ang tatlong rounds, nanalo si Kimbo sa pamamagitan ng unanimous decision. Nakamit niya sa kanyang unang panalo sa U F C, napatunayan ni Peleador Kalehero na kaya niyang manalo sa pinakamahalagang cage sa mundo. Pero ang susunod na kabanata ng kanyang kwento ay hindi magiging kasing dakila. Sa U F C isandaan at labintatlo, hinarap ni Kimbo si Matt Mitrione, isang dating manlalaro ng National Football League na naging mixed martial arts fighter.
In my opinion, I'm the best heavyweight in the world.
Shots in this fight, but managed to. Fedor Emelianenko's hurt, and just like Dan Henderson, oh, right hands.
Simula pa lang, kitang-kita na lamang si Mitrione sa cardio at technique. Malalakas ang suntok ni Kimbo pero kinaya at pinagod siya ni Mitrione.
Mitrione, that's unusual.
Mitrione
Coming set. Again.
He wants that head kick again. Kimbo.
Knee.
Sa round dalawa, pinabagsak ni Mitrione si Kimbo at sunod-sunod siyang sinuntok kaya pinatigil ng referee ang laban.
Stand up with a two hundred fifty pound guy on him. Push on that hip. Trying to finish here. Busted here.
Being shown.
Isang masakit na pagkatalo yon. Pagkatapos ng laban na ito, inanunsyo ni Dana White na palalayain si Kimbo mula sa U F C. Tapos na ang pangarap, pero malayo pa sa katapusan ng alamat. Matapos umalis sa U F C, inakala ng marami na wala na sa eksena si Kimbo Slice at tapos na ang kanyang panahon. Pero hindi ganun si Kimbo. Hindi siya yung tipo ng tao na basta-basta sumusuko. Kung isinara ng mixed martial arts ang pinto sa kanya, determinado siyang maghanap ng ibang ring para ilabas ang galit niya. Ganun ang nangyari noong dalawang libo at labing isa. Nag-debut si Kimbo Slice bilang pro boksingero. Di man pinong ang teknik niya, may taglay siyang di natutunan. Matinding lakas na nagdulot ng kahanga-hangang knockout.
Ang karera ni Kimbo Slice sa professional na boxing. Hindi ito tumagal, pero sapat nang ipaalala ang kanyang tunay na lakas. Walang pakialam kung nasa isang eskinita man, hawla, o ring, si Kimbo Slice ay isang puwersa ng kalikasan, isang tagawasak, isang mandaragit, isang makina ng knockout. Pagkatapos niyang umalis sa U F C, si Kimbo Slice lumayo muna sa esport ng ilang taon hanggang sa tinawag siya ng Bellator. Ibinalik sila noong dalawang libo at labing lima upang lutasin ang mga natitirang usapan. Noong Hunyo labing siyam, dalawang libo at labing lima,
Sa wakas, naganap na ang laban na gustong mapanood ng lahat. Kimbo Slice laban kay Ken Shamrock.
Ang alamat ng mixed martial arts laban sa hari ng kalsada. Ang unang round ay naging baliw. Napabagsak ni Shamrock si Kimbo at muntik na niya itong tapusin gamit ang isang choke.
Level change, the single leg, and hit by Shamrock. I think he's got it. McCarthy taking a really close look.
Pero si Kimbo, ipinakita ang kanyang kahanga-hangang tibay, nakatakas siya. At nang makatayo siyang muli, tinamaan niya si Shamrock ng malakas na hook at natumba ito. Panalo si Kimbo sa pamamagitan ng technical na knockout. Natuwa ang lahat. Bumalik na si Kimbo. Ang huling malaking laban ni Kimbo ay, walang duda, isa sa pinakamagulo at kontrobersyal sa kanyang karera. Noong Pebrero labing siyam, dalawang libo at labing anim na kalaban ni Kimbo si Dada limang libo sa Bellator. Pero ang laban na ito ay hindi lang pisikal na sagupaan. Ito ay personal. Si Dada limang libo, na ang tunay na pangalan ay Dafur. Si Harris ay dating kaibigan at katuwang ni Kimbo noong mga araw nila ng laban sa kalsada. Kalaunan, naging mapait ang relasyon nilang dalawa. Sinimulan ni Dada buuin ang pangalan niya sa mundo ng mga ilegal na laban at hindi nagtagal, ang dating pagkakaibigan ay naging matinding pampublikong tunggalian. Inanunsyo ang laban bilang matinding sagupaan ng dalawang alamat ng street fighting. Nang magsimula ang laban, napakalaki ng inaasahan ng lahat. Sumunod dito, nagkaroon ng magulo at brutal na digmaan.
Kimbo gives him a smile.
Kapwa halatang pagod ang dalawang boksingero mula ikalawang round habang nagpapalitan ng malalakas na suntok.
Ang cardio, parehong mabilis na bumagsak ang cardio nila. Pero si Kimbo, gamit ang kanyang likas na pagiging mandaragit, ay nagpakawala ng sunod-sunod na suntok na nagpatumba kay Dada sa lona. Sa ikatlong round,
Fall. Dada has no idea where.
nanalo si Kimbo Slice via technical knockout pero hindi pa tapos ang laban pagkatapos nito. Si Dada Quinientos ay inatake sa puso at agad dinala sa ospital. Nalagay sa panganib ang buhay niya dahil sa matinding pagkasira ng kidney mula sa sobrang pagod. Isa itong matinding paalala kung gaano kadelikado ang mga laban, kahit para sa dalawang lalaking sanay na sa karahasan. Matinding batikos ang natanggap ng laban dahil sa mahinang performance ng dalawang mandirigma, pero nagwagi si Kimbo. Gayunpaman, ito ang kanyang huling panalo. Ilang buwan lang matapos ang laban niya kay Dada Limandaang, noong ika-anim ng Hunyo, dalawang libo't labing-anim, si Kimbo Slice ay biglang pumanaw sa edad na apatnapu't dalawa dahil sa congestive heart failure. Ang mundo ng mixed martial arts ay nabigla. Ang lalaking nagmula sa mga kalsada ng Miami hanggang sa pinakamalalaking kulungan sa mundo, umalis ng napakaaga. Sumabog ang social media sa mga pagpupugay at mensahe ng pakikiramay. Hindi lang mandirigmang kalye si Kimbo Slice, isa rin siyang kultural na fenomeno. Isang lalaki na nag-inspirasyon sa marami dahil sa tapang at pagpapatunay na kaya lumaban gamit ang kamao o puso. Kaya niyang dalhin ito mula bangketa ng Miami hanggang tuktok ng mundo. Kimbo Slice, hindi lang siya mandirigma, simbolo rin siya ng pakikibaka, hindi sumuko kahit ilang beses bumagsak. Mula sa ilegal na laban online hanggang sa profesional na kulungan ng Elite X C o U F C. Sa Bellator, nag-iwan si Kimbo ng malalim na marka. Kilala siya sa brutal niyang lakas at nakakatakot na presensya na di malilimutan. At kahit wala na siya sa pisikal na anyo, buhay pa rin ang kanyang pamana tuwing naaalala ang lalaking may balbas, bakal na kamao, at matibay na espiritu. Alalahanin nila si Kimbo Slice, pinakamapanganib na mandirigmang kalye sa kasaysayan.